Guys, simula na kami na naman ng kati, uh, ano, jumper. Tara, bro.
Tingnan mo ako sa lumulusot yan yung ano.
Dito nga pre, oh.
Ang daming tapon.
Ito, dito.
Dito, meron yan dito. Oh.
Dito. Wala dyan, dito.
Yan.
Dito, oh.
Diyan.
Wala naman butas dito eh. Diyan, oh, hindi mo nakita kasi. Tanggalin mo muna yan ngayon.
Chachamper muna natin. Pre, pa, hingin ako tabi pre ng konting tubig pre, kasi ang chachamper natin, ano to, mapoy ito eh.
Kahit isa lang pre, yan lang.
Ito lang tatanggalin natin. Yung sa baba. Di na.
Eh.
Yung sa baba, oh, kasi may kailangan tapalan pa yun. Oh.
Oh. Sige, dalawa.
Di pa nakaon.
Yan ang sinasabi ko.
Tarantado, patay na.
Yung pag-set up ng camera, nakaset up na. Yung welding, hindi pa pala.
Grabe naman to. Sama-sama mo. <laughs> Aray ko!
So guys, thank you for watching. Stop ko muna.
Wala pa pre!
Wala pa nga, hindi pa na binubuksan. Ikaw naman. Thank you for watching, guys. Tak na ulo.
Pre, tubig, pre, tubig! Pakulo!
Hindi nagkating na mga ano, water.
Ito.
It's my life!
Sunog, sunog! Fire extinguisher. Fire extinguisher. Sure.
Ha? Hindi na kailangan fire extinguisher. Yun.
Ayun na, lalo nabutas yung conveyor.
Lalo, lalo.
Tapos, yan. Ano pa yan?
Hmm, lalaking bato.
Kailangan yan masungkit.
Ayan o, sabay na no. Ayan o. Bakal.
Kailangan pa itong baba. Banatan pa natin yung baba. Buhok.
Oh. Oh, boy. Alis, alis! Sunog!
Wow!
Ako, ako, ubos.
Na. Huwag mo iubos, pre.
Oh, dyan, dyan, dito.
Ano ba?
Huwag mo yun. Tama na. Eh, may isa pa.
Ba't tatanggalin mo yan?
Tama na, dito lang ah.
Isa lang, ito lang.
Ito na lang. O, sige, okay na yan.
Oo.
Okay.
Buri ni Ina yan.
Linisan mo yun.
Isang di pa lang mahigit. Hindi, kunin natin yung ano, tubular.
Oo, yun lang.
Dito natin ano yun.
Yung isa pa.
<laughs> Ano, ligo. <laughs> Wala talaga to. <laughs> Ang tindi mo, pre!
Wala na pala tubig.
Guys, mga siraulo to nandito, guys.
Kunin mo yun, oh.
Mga baliw-baliw na nandito. Tubular natin, dito natin birahin.
Sukatan mo, ang baba na yun eh.
Wala nga isang di pa yan, pre. Wala naman tayong cutting doon. Nandito sa taasan natin. Ano?
Kukuha pa ko ng langis. Wala akong langis.
Hindi, bahala na kami dyan.
Wala langis doon?
Kung magkasikaso ka na ng langis mo.
Wala langis doon?
Wala.
Wala na?
Hindi, sa baba, kukuha ko lang.
Linisin mo muna. Ako nang bahala dyan. Tapos kuha ka na ng kailangan mo.
Parito! Pasuyo lang ako, pahatak.
Wala na naman, pre? Wala na laman? Doon mo na, pre. Doon ilagay.
Ayos yun.
Tsura ang gagawin mo, tsura. Simpleng tira lang.
Ano ito?
Huwag yung ano. Baka abutin ng maghapon yan, ha.
Grabe ka, grabe ka sa maghapon, Brad. Timitan lang to.
Ilapag muna yung drum sa ibabaw bago ilagay ang pre. Bago mo ilagay ang gripo, ilagay muna yung drum doon sa ibabaw. Pag nilagay mo kasi yan na isasabay mo na sa drum, baka sumabit, mabali yan. Ikaw. Ikaw, takpan mo lang.
Hindi mo na ito lininisan. Diyan.
Isa lang yung kapit mo, John, isa lang.
Salang, salang.
Buti hindi namamatay. Hindi isa lang. Di ba nagkakasakit yan pag ano, solo lang?
Yung alin?
Ha?
Yung alin?
Yung baba, yung ano, isa pala iba, may bababa yan. Hindi, pwede naman yan, ano. Sa ano na lang pala, sa gearbox yan, pang gearbox. Pin. Yung gitna, pinag, ma maganda pa yan eh. Sa gearbox, pwede pa yan. Huwag lang sa ano, huwag lang sa H P. At sa H P nga galing yan eh.
Ang dulas tuloy nito, G.
Ba, kaya nagtapon niya ng tubig, hindi naman ako.
Pre! Wala akong katulong magsikwat dito! Sabi kasi linisin muna bago umalis eh.
Ito nga ba lang nilalagay mo na yan?
Nagsagad dun sa isang ano. Tapos si building na lang.
Cellphone ko.
Dala kasi yung cellphone mo, Brad.
Sira. Tapos, ang sahod natin, ano pa?
Ano pre?
Ito oh, gabukol eh. Di, di ko maano. Pakiangat mo na dyan.
Langanin na yung mga sahod. Makakasahod kaya kayo. Ano?
Wala na.
Na. Ay, meron na dyan siguro.
Ano pre, eh, aking birahin. Ikaw mag, ano, gawa, balututin mo yung dulo para maikalapit mo. Tapos tangat mo yung isa.
thirty, hindi sa bukas, ay sa ano, sa Biyernes.
Ito na.
Kami ako.
Ang ganyan?
Oo.
Ayan o. Ados. Ados kami, ados.
Eh, kaya mo lang.
Ha?
Eh, wait, taot mo.
Eh?
Ganyan, oh.
Ados kami, di ba?
Yan.
Lunes.
Yan.
Sa gilid lang?
Oo.
Ha?
Ang pangit!
Bakit pangit?
Ah, diretso ipit na siya.
Ilang araw ba walang pasok? Di ba tatlo lang naman?
Hmm.
Oh, sige. Ano, lagyan muna natin ng, ano, ng
thirty.
Dapat,
Ah, thirty-one ano?
carriage bolt.
dapat bawasan mo to.
O, babawasan natin.
thirty-one ba?
Lagyan natin ng carriage bolt.
Oo. Oo. Huwag madiin siya.
Sige, ako bahala.
Laki na tres. Ah, pwede.
Ay, pag hindi magawa yan, hindi maano yan.
Pre. Ang galaw ng galaw, pre. Uy, dalihan nyo, birahin natin yung tunnel. No? Pagkakataon ngayon, no?
Ako, Jay, parang hindi ako mapasama niyan, Jay.
Di pwede yun, sure.
Maga, mag-aayos ako ng kuryente namin doon sa amin, eh.
Ay.
Kontrata ko din din yun, Jay. Nag-uuna ako, eh. Sabi ko nga sa ano, pag-holiday.
Ay, wala. Pagka ganyan. Pre, huwag na kayo tubig, pre. Mamimili na lang ako sa akin. Ayok na ron. Ha?
<clears throat> Parentong! May carriage bolt ka na! Tapos yung panghigpit mo. Nagkuha ka ng ano, plate washer. Oh, wala kang plate washer dito ba gamit?
Apur! Apur! Kukiw! Ayaw ko, ayaw. Ah! Gawin mo ng dalawa. Puro lang sa labas natin yan kasi makapal yung ano. O hindi makapal yung sidings ng ano.
Ano yan, K B J?
Siyempre, isuot ko dito. Diyan na yan lahat sa labas, sa labas lahat yan.
Labas.
Hmm. Dito, dito, sakto lang ito dito. Sige pre, lagyan mo na pre. Ako nahatak yan. Sige, sige pre. <clears throat> Hindi na gagalaw yan kasi nakano yan eh. Pag hinigpitan mo yan, hahatakin lahat yan. Ganito lang guys, repair-repair lang. Wala ko ng welding rod pre. Kun, saan punta? Mayroon, kukuha na nga ako. Punta ka na doon. Nakuha ko pa rin bago.
Ha? Wala akong tracer. Ano po? Tracer rin to eh. Wala na dyan. Oo. Oh. Oo, pre. Wala pre, no? Dalawa. May isa pang option pala, pre, para maano ko natin. Naibaba pa ng husto para tumuwid. Saglit lang, pre. Tutuwid ko siya. Kung kaya. Sana nga makaya pagtuwid. In my life. Ah, ayan, pre. Tuwid na, pre.
Mamaya. Tutuwid yan pag na-hospital ko.
Oo.
Putang ano to. Nakapasok.